Hello again guys! Welcome sa aking channel. Ngayon ay pupunta ako ng SM Marikina. Magpapa-blood chem ako sa Medical City. Habang naglalakad ako guys, iikot ko muna kayo sa labas. At saka sa loob na din mamaya. Ang ganda dito guys, nakapang Christmas decors na sila oh. Ang bilis talaga ng panahon. Mag-Christmas na naman. Maganda dito guys sa SM Marikina. Madalas kami dito pag nagbabakasyon yung aking Junakis. Madalas kami dito kasi natutuwa siyang maglaro. Ayan, maganda yung mga decorations nila. Ikot ko muna kayo guys habang tayo ipapasok sa loob. Yan, may mga pa ganito pa sila. Andito na ako sa loob ng Medical City guys. Waiting lang akong tawagin. Thank you for watching guys. Have a blessed day. Thank you.